Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Tuluyan na nga nga pumunta ito ngang si Ramon Montenegro kasama ng kanyang mga tauhan upang sunduin at kunin na nga ito ngang si Marites dahil nga nagkausap na sila at sinabi nga nitong si Marites ang lahat-lahat nga ng kanyang nararanasan sa kamay nito ngang si Rigor, kung kaya't nakapagdesisyon na ito ngang si Ramon Montenegro na kuhanin na siya at doon na nga siya tumira sa mansyon ng mga Montenegro, kung kaya't dito nga ay muling magtatapat at magtatagpo at magkukross ang landas nito ngang si David at itong si Ramon Montenegro, kasama pa ni David ito ngang si Attorney Vera, at dito niya masasaksihan kung paano magalit ang isang tunay na Montenegro, kung kaya't dito nga ay maglulumuhod at magmamakaawa nga ito ngang lumpong uh, lampang si David na ngayon ay nasa harapan na ni Ramon Montenegro at handa niya itong kitilin ang kanyang buhay dahil nga sa napakalaking kasalanan na ginawa nito ngang si David sa pagpapanggap at sa pagnanakaw ng identity ng kanyang tunay na anak na ito ngang si Jesus Nazareno Montenegro, na si Tanggol na ngayon ay naipakilala niya na sa malalaking tao at alam na alam niya ang Tanggol na kanyang tunay na anak dahil do ito nga naramdaman ni Ramon ang lukso ng dugo, kung kaya't ngayon ay tatapusin na nga nitong uh, si uh, Ramon Montenegro ang buhay ni David. Kaya guys, ano po kaya ang siyang uh, gagawin nito ngang si uh, Ramon ngayon ngang hawak niya na sa kanyang mga kamay ito ngang si David Dimagiba? Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!